Okay. Ito na ang ating kare-kare. Okay. Ilagay na lang, nilagay na natin lahat ng gulay, oh. Pinagsama-sama na natin. Ayan na po ang ating kare-kare. Luto na po ang ating kare-kare. Pwede na kumain, bagong naman ang lulutuin ko. Para mas masarap dito, bagong. Pero may timpla na yan. Siya ay patay na natin to at ako'y magluluto ng bagong naman. Ginisang bagong. Okay guys. Ito na.